Ang panahon ngayon, hindi natin alam. Hindi ngayon, sobrang init.
Mm.
Hindi pa, hindi pa, dito, nagulan nung unang araw.
Hindi pa umulan ngayon dito, hindi pa umulan. Pero dali lang, konti lang.
Medyo nabasa ang mga damo dito.
Mm.
Oo.
Pero hindi na sinundan.
Hindi na sinundan.
No.
Pero di, gabi dito, talagang malamig.
Dito guys, yung ibang mga oo, ibang mga kakirels, ibang mga manok ni boss dito lang.
Open range muna.
Open range lang. Yan, punta sila sa sapa, suroy-suroy sila, manong bahay, ato sili, kapitbahay. Tapos uwi naman during kainan.
Oo. Ay, hindi, dyan lang sila.
Tsaka
Hindi nila sila lumakan ng layo. Dyan lang.
di mo atog kuan sa kanang moadtog Carmen.
<laughs>
<laughs> Hello guys, magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat. Another day, another blessing na naman mga kakugi. Guys, andito tayo ngayon sa Barangay Bao. Barangay Bao, Sugod. Sugod. Oh, Sugod, Cebu. Yan. Ah, napadaan tayo dito sa ano guys? J J C A C Estenso <laughs> Game Farm kay Boss Necole. Boss, musta?
Okay lang. <laughs>
Alright. Muntik nang mag-champion.
Muntik. <laughs> Ilang beses na nang muntik, hindi pa nag-champion.
Muntik na. Ah, baka sa susunod, uh, ano lang, wag lang huminto.
Oo, mga ilang beses. Oo. <laughs> Sa tingin ko, sa ngayon na taon, anim na beses, pitong beses ba na muntik ka na?
No? Muntik ka na talaga.
Oo, four stag, tatlong panalo, isang talo. Three stag, dalawang panalo, isang talo. May four ka, o may five cock.
Hmm.
May dalawa o talo at tatlo ang panalo, ganon. Isang tabla, isang talo, ganon.
<laughs>
Hindi talaga pinagpala pa.
Agi lang. Ganyan talaga guys. Pero pag hihinto tayo ay hindi ka talaga magcha-champion, no?
Oo, oo, tama.
Yan. Dito guys, napadaan tayo dito. So mamaya, antabayanan nyo kung ano yung pag-uusapan namin dito guys. At saka ano yung pa yung maipakita natin ng mga, mga, mga for sharing.
Oo.
Oo. So sige guys, antabayanan nyo mamaya.
Guys, mga kakugi, dito sa uh, farm ni Boss Necole, talagang nakikita natin talaga guys ang mga development. Every time na pupunta tayo dito, may bago tayong makikita. For example ngayon, oh, bagong pintura yung ibang mga T V, boss, oh.
<laughs> Oo, ang ang gradas almost, almost malapit nang matapos.
Oh. Oh, tsaka itong mga puti, mga bago yan.
Bago na. Oo, tapos doon may
Bago yan. Oh, tapos tingnan nyo guys, oh, pababa. Oy, dati wala pa yan dyan sa baba.
doon wala pa doon. Doon, bago 'yon.
Ngayon, oh, may mga may mga bar na doon, oh.
Kailangan talaga kasi sobrang init.
<coughs> Oo nga. Eh, lapitan natin, lapitan.
Sob oo.
Mamaya natin tingnan yung mga manok guys. Tingnan muna natin yung facilities ni boss dito.
Nung una wala pa yan ano sa gradas.
Oh. Oh, tingnan nyo ang gradas mga kakuki. Oh. Dati wala pa yung buho, wala pa yung dingding.
Konting kimbot na lang. Konting kimbot na lang.
Oh, wala na. Konti na lang, konti. Oh, yun. Hi, ma'am. Why duty? Sunday mo din, oh. Oh. Oh, duty ba ikaw niya? Oh. Tingnan nyo guys, dati, nung nagpunta tayo dito, wala to. Pero ngayon, oh, oh, may pintuan na. Yun, siyempre, hindi mawawala yung tulugan doon sa taas. <laughs> Yun. Ganda na, oh, wala. Kunti na lang kulang ito. Di ni mo ni pa-aircon ni mong gradas, boss.
<laughs>
<laughs> Yun, tapos dito guys, oh. Ay, umabot tayo dito. Tingnan nyo naman mga kakugi. Talagang pangmalakasan na development to. May bako. <laughs> May bako na. Oh, tingnan nyo yan. Hindi na ni mabasta-basta, Boss Necole. Eh. Dala nagbako. <laughs> Niriprap niyo yung sapa dito. <laughs> Oh, tingnan nyo guys, oh. Ayan, lumawak na doon. Oh. Boss, ilang tipis ang nadagdag ngayon bago?
fifty?
fifty.
fifty, oo, fifty. Kasi dito fifty. Kaya dito na naman mga one hundred fifty na naman ang gagawin o one hundred ang gagawin dito na naman para patong extension.
Hmm. Extension. Ako.
Oo, kasi marami-rami ang na-produce natin sa ngayon, ang national at saka late born.
Late born.
Oo, marami-rami.
Yun. Oh, dati wala to dito.
Oo, ano lang.
Ay, purgwapo na busog, ay mo ranging oh. Kana, landong na.
Oh, gin- ginawa ko, ginawa to naka, naka ano talaga, naka plano kasi kasi ka, kagaya ngayon, sobrang init.
Hmm.
Wala silang doon kung hahatiin natin, maliit lang.
Oh.
Tapos sa sobrang sa, sa maliit sila, hindi naman sila makapasok, di wala naman silang mapasilungan.
Masilungan.
Oh, sa kagaya ngayon, sobrang init. Oo.
Ang laking tulong itong acacia tree, no?
Oo, makasya. Pero ito, sa plano ko pagkatapos ng riprap dyan, dito naman magawa na naman ako ulit ng range o additional.
Mm-mm. Additional range na naman.
Oo, kasi dalawa dito at saka mga tatlo doon sa itaas, doon sa may ano, oh, doon yung dati.
Oh, yung dati. Mm-mm.
Yung bahay na yon, yung barn, Palibutan ko lang ng net para bagong si doon may sisiw din.
Para sa mga bagong sisiw yon.
Dito may sisiw din laman nito. At saka yan, may sisiw, oo.
Mm-mm. Yan, sa loob niyan.
Ang mga babae, mga ginamit ko na mga material nandito lang.
Nandito na.
Oo, hindi lang sila na makapasok sa barn kasi sobrang init sa ngayon.
Mm.
Kahit tatlong three days old pa lang, nag, nagtukaan na sila. Oo.
Tukaan na, feather picking na.
Oo, pero sa ang puwet nila ang puntarya.
Ako?
Oo, kung makita nila ang
Paano ba na? Sa, sa, kulang sila sa tubig?
hindi naman. Meron ta, kahit gabi mayroong tubig. Ang sa sa tingin ko sobrang init sa panahon.
Mainit ang katawan nila.
Oo.
Mm.
Kaya baba agad kahit five, three days old pa lang, baba na sa lupa.
Mm, baba na sa lupa.
Oo, paano lang mag-focus lang, twenty-four seven talaga nakatutok sa mga manok.
Tama. Mm-mm. Kasi pag may, may problema,
Kasi sobrang init. Tungo sa sobrang init sa ngayon.
mm-mm.
Mabuti dito, mas ma, ma ano pa ang mga buhay pa ang mga damo dito.
Yun nga.
Oo.
Yun nga, napansin ko boss, dito, hindi masyadong brown yung area mo.
Oo. Oo.
Yung ibang mga lugar na napuntahan ko, talagang brown na brown na.
Oo, sa sa sa
Yung sa dito guys, yung ibang mga, oo, ibang mga kakirels, ibang mga manok ni boss dito lang.
open range muna.
Open range lang. Yan, punta sila sa sapa, suroy-suroy sila, manong bahay, ato sili, kapitbahay. Tapos uwi naman during kainan.
Oo. Ay hindi, diyan lang sila.
Tsaka,
Hindi nila sila lumakan ng layo. Diyan lang.
di mo atog, kuan sa, kanang mo atog Carmen.
<laughs> Hindi pa.
<laughs> Yan, andyan na sa guys, oh, nasa tabi-tabi lang.
Oo. Oo.
Open range lang talaga.
Open open range muna kasi nagawa pa ng riprap dyan. Hindi naman tayo makagawa ng bakod kung hindi pa ganyan kasi oo, pasok pasok, pasok labas ang mga malaking sasakyan.
Mm, tama. Kung di pa matapos,
Kagaya no dito.
mm, mga, yung mga heavy equipment.
Oh, heavy equipment. Oo.
Yun. Talagang dyan lang muna sila, yung iba.
Oo, na. Nag ano na.
Ilang piraso to sila ngayon, boss? Itong mga ano mo, mga, itong national banded mo.
Ma ang national ko hindi lang gaanong marami pero mga one hundred, mga malapit sa one hundred. Pero sa late born ko, yun, naka an, naka ano tayo, mga two hundred to o two hundred fifty.
two hundred fifty, ang, ang banded na yan.
Oo, ang late born. Oo. Ang hindi pa hindi pa nagbanded ang late born.
Ah, ang late born, wala pa man. June pa man inog.
Oh, wala pa.
Yeah, kalimot ko.
Oo. Oo.
Mm.
Ito, yun.
Ah, ito, nakanalala ito, mga national to, kasi banded na.
Masigla masigla. Oh, national, oo, national.
Yun.
Pinilit na lang natin mag-national kasi March born.
Ah, oo, tama.
Oo, pinilit na lang.
Nahabol, nahabol.
Habol na lang kasi baka baka makasali naman tayo sa susunod na paderbe.
Yes.
Oo, basta may stag, okay. Lalaban kami pero kak, wala na, hindi na tayo makaabot.
Wala, ubusan talaga.
O, hindi tayo makaabot ng kak.
<laughs>
Sa totoo lang. Hindi tayo.
Yan guys, oh.
Oo.
Talagang naano ko, nakita, makikita talaga natin kasi ilang beses na ba tayo nagbalik dito? Nagbalik-balik.
Ah, parang uh, sa apat.
Makikita natin ang development talaga, no?
Oo.
Baka sa sunod pagbalik, kung almost per, uh, almost done na.
Wala, kompleto na.
Oo.
Tapos, yung backhoe, ano na, ay pauwiin na ni boss.
Oo. <laughs>
<laughs> Tapos, dyan, hanggang dyan na yan.
Oo.
Oh, okay, okay.
Ang mga matanda nating manok, mga ano lang.
Boss, itong lahat ng mga naka-cord, for sale to?
Hindi, dito, itong area na to, pang ma- mga material to.
Ah, banda dito, baba.
Oo. Ito ang ginamit namin no last year na ito, ito itong lahat na to.
Mm-mm.
Itong mga Oh, siyempre nasama na 'yan kasi binili natin pang ano talaga, pang material, hindi pang laban kasi kung pang laban.
Kasama na yung manok ni Iwin. Pang material. Ito boss, anong anong bloodline to?
Ito ang gina, na picture nung lahat na ano, ito ang yellow legged.
Oh, yellow legged mo, yung original.
Oo. Oo. Talagang oo.
Broodcock.
Ito mga, mga ano na mga manok na.
Mm.
Ito dito naka talagang naka ano sila, nagka-arrange kasi dito ang mga broodcock, mga material, mga good as pure or fifty fifty.
Mm. Oo. Mm.
Kasi fifty fifty uh, pure at saka fifty fifty lang mga manok natin dito. Hindi tayo nag nag three way, nag four way o battle stag, tinawag ng battle stag o ilang ilang beses bang nag ano oh process.
Process. So sa banda dito, dito sa may taas, dito yung mga
Oh. Di doon mga li, yon ang nasa una yung mga off season.
off season.
Oo, oo, off season. At saka ito kahit mga nakakondisyon dito.
Ah, yan, mga nakakondisyon na yan.
Maliit lang. Oo. Kasi kung kaya naman sa budget at saka maka ano ng manok ng dalawang taon, pwede na tayong lalaban sa cock derby, pero hindi pa.
Pasilong na. Kak. Mm.
Ito fifteen months. Cock derby ang sasalihan, parang dihado tayo. Oo.
Dihado, dihado ka dyan. Oo.
fifteen months.
Tingnan nyo guys. So dito mga nakakondisyon, doon sa baba, mga uh, breeding materials, dito kinokondisyon.
Broodcock. Oo.
Doon sa taas, off season.
So, mga off season, bagong tali, bagong tali.
Pwede dyan mamili. Yung mga bagong tali daw.
Oo, ito bagong huli.
Yun, may mga bagong huli din <laughs> nandyan.
Ah! Bagong huli, mga ano yan, mga national.
National.
Oo, ito mga national.
Mm.
Ang panahon ngayon hindi natin alam. Ngayon sobrang init.
Mm.
Hindi pa hindi pa dito nagulan nung unang araw.
Hindi pa umulan ngayon dito, hindi pa umulan. Pero madali lang, konti lang.
Medyo nabasa ang mga damo dito.
Mm.
Oo.
Pero hindi na sinundan.
Hindi na sinundan.
No.
Pero di, gabi dito talagang malamig. Oo, dito dito man ako matutulog o ang kaibigan ko.
Oh. Mm.
Malamig dito. Sa tingin ko hindi sila ma mamatay agad-agad ang mga damo. May green pa naman. May buhay pa.
Yan, tama, tama.
Oo.
Tama yan, kita mo, kita mo dito, hindi pa totally brown eh.
Oo, may ang ibang farm talagang wala na.
Mm. Wala na, oo.
Oo.
Talagang brown na brown.
Oo.
Pag nilalakaran mo, talagang crispy na crispy na yung ano.
Oo.
Damo.
Tapos dito, twice a week ako magligo ng manok kahit nakakapagod. Ilang piraso na to nakatipi, almost one hundred fifty na. Pero twice a week ako magkal- magligo ng mga manok.
Oo. Kasi yun ang puhunan mo eh.
Oo. Oo, kasi pambira kung
Hmm. Pag madisgrasya, wala na.
oh, ilang buwan, ilang buwan tayo nag-alaga ng mga manok tapos isang ano lang, mamatay.
Tama.
Pero
Mahirap yung ano, mahirap yung gagamutin kaysa prevention.
oo, sir, siyempre. Pero hindi natin hawak ang buhay nila.
Mm. Dapat alagaan ang talaga.
Pero kung alag, oo, malapit malapit sa pagbuhay ko yung alagaan natin mga manok.
Tama, tama.
Oo. Ini para para kuan pang material.
Pang material na ni.
Disid Paul mo na god.
Shelton. Victor Sierra ni boss, no?
Mm, Victor Sierra.
Kuya J. Kelso.
Almost perfect.
Mm. Ganda.
Talagang golden boy.
Oh, Golden Boy.
Off season pa lang pero ang buntot sobrang tangkad.
<laughs> Golden Boy, guys. Oh, Golden Boy. Ganda. Yun. Haba ng buntot. Shelton over Golden Boy.
Magandang sukat.
Okay kayo. Boston Roundhead. Boston Roundhead. Alright.
Shelton.
Shelton. Ay, Shelton. five K sweater.
Class B.
Class B na.
Oh.
Ah, kay ka kabi.
Oh.
Ah, mo di ay.
Class C. Pero may bunal.
<laughs> Kani gwapo sa mo say.
Oo. Gilmore.
Gilmore, off-season Gilmore.
Upuan sa red.
Red na, red. Gilmore red. Yun.
fifty fifty sa ano, White Lemon Cross sa R R C N Kanawayon.
Oh.
Ang ang kay Kaibigan ni Migo Ipinito ang nakabili ng R L C L, tapos pinahiram tayo ng R L C L nila.
Mm.
Kanawayon. Ito ginawa natin, ito ang unang napalabas natin. Mm. Early bird.
White, white lemon.
White lemon over over sa Kanawayon.
Kalawayon. Yun. Golden Boy.
Tagal. <laughs> Lahat ng buntot.
Don Buntot oh.
Season.
Off-season Golden Boy. Breeding material. Pag magpasyal tayo dito kay ano, kay Boss Necole, hindi talaga mawawala yung seafoods niya guys. Ha? Tingnan niyo.
Bago.
Oh. Isda. Ano to boss? Pinasulan na ni? Kuha ni?
Pana, pana.
Pana.
Mm.
Pana, tapos tahong. Yan. Kuha lang yan sa pana mga kakugi oh. Yung kapatid niya nag namana.
Mm.
No? Saka kung ano, di ka magkaan doon guys, oh, may pizza. Spoiled tayo, nambok tag sa mo na ni Boss Necole ni. So yun guys, mga kakugi. Let's eat. Kain muna tayo. Sarap talaga guys yung isda bagong kuha sa dagat. Ibang lasa ng sabaw, manamis-namis. Ako. Mapaparami tayo sa kain ngayon mga kakugi kasi walang kabang kainan to. Bakit? Seafoods, isda to eh. Hindi to B-foods. Seafoods to, seafoods. Saka may unli rice ito. Tingnan mo, tingnan mo pa. Unli rice yan, eh. Boss Necole. Yun. Ito guys, matikman natin. Tahong. Tahong luto ni Boss Necole. Hmm? Sarap talaga. Iba talaga no? Lamig yung dahil ang sarap no?
Ito siyang presko ba?
Hmm, presko yung isda. Sarap. Hindi matagbuhan na ako eh. Hmm. Kain guys.
So yun guys, mga kakugi. At least napadaan tayo dito sa ano, kay Boss Necole. Saka na ano tayo, nakakain tayo ng preskong isda. Kuha yon sa pamamana guys. Yan boss, thank you kay boss ha. Every time na ano guys, mapunta, magawi ako dito sa norte, pag hindi busy si Boss Necole, mag-ano man siya, mag-message siya nga, magpadaan ba dito. Kaya sino ba tayong mga humindi kay Boss Necole? Diba?
<laughs>
Saka malapit lang naman sa highway yung ano niya guys, yung manukan niya. Saka natuwa rin ako mga kakugi kasi nakita ko yung improvement. At saka mga pasalamat na lang din tayo boss sa lahat ng mga mga tumangkilik, lahat ng mga viewers na nagtiwala dito sa Kakugi T V channel natin at saka bumili dito kay Boss Necole.
Kaibigan. Oo, na viewers ng Oo. Oo.
Kahit papano boss, yung mga bumili, pabalik-balik na, uh, yung proceeds, yung iba nun na sa mga binayad nyo, na pa-improve dito.
Balik-balik, oo. Oo.
Tama. So ikaw boss, pwede ka rin magpasalamat sa kanila. Sino yung mga suki mo dyan?
<chuckles> Salamat sa ano, sa lahat ng nag nagtiwala sa mga manok ko sa mga manok namin at saka nagtiwala sa amin. At saka sa pamilya ng partner ko sa Carmen, si Migoy Pinito at sa saka si Ate Gingging. At saka sa pamilya nila, oo.
Hmm. Saka dagdag ko lang boss ha, sa lahat ng mga viewers natin, hindi lang white lemon ang mga alaga ni boss dito.
Oo. Oo.
May Shelton Roundhead, may mga Akawan, may mga sweater, may mga Gilmore, saka may mga fifty fifty, mayroon ding mga straight breed.
Kawan. Oo. Oo.
Ayun. So, the best na gagawin nyo guys, pasyal kayo dito, hanap lang nyo kung saan yung manukan ni Boss Necole.
Man madali.
Basta ang, ang hanapin nyo yung price gas, kung saan yung price gas dyan, pag, pag, ano, pagtawid ng tulay, price gas, tapos tanong nyo lang saan ang manukan ni ano, Boss Necole.
Price gas. Oo.
Ay, mga tao dyan, kilala na.
<laughs>
Saan ang manukan ni Boss Necole.
Oo, pagpasok nila sa eskina eskina, makita na nila ang ano, ah, karatula, hindi na sila maano sa
Karatula. Yun. Dati, diretso ko. <laughs>
Oo, sobra marami na. Marami ng bisita na ano, pumu dumiretso.
Lahos ko na. Dumiritso. <laughs> So, yun mga kakugi. Uh, pasyal, pasyal kayo dito. Marami ng ano, marami ng hinuli para i-cord.
Oo.
Pero siguro mga next month pa yan ma-cord.
Oo.
Siguro mas.
Oo, next month pa pa kasi mag-ano pa, magawa pa ng mga T P.
Oo.
Oo.
At saka ang gumagawa ng T P, si Boss Necole lang. <laughs> Hindi yan.
Oo. <chuckles>
Mga materialis ang <laughs> binibili niyan, tapos yan ang gagawa dito.
Hindi diyan, oo.
Mas <chuckles> Madali madali naman, hindi naman ano.
D I Y, do it yourself. Hands on. Mm. Tsaka, ano guys, uh, expert si Boss Necole dyan. Dati, tumatanggap ng order ngayon, di ba?
<laughs>
Pero ngayon, di na mada.
Parang parang hindi na marami ng trabaho, hindi na maano.
<laughs> Daga na trabaho. Oo nga.
Sa dami ng trabaho maraming papakainin, may maraming i-check up kung may sakit ba o wala, gano'n.
Tsaka, tama.
Kas sa sa ngayon sobrang init, kailangan talaga naka-focus kung kung mag-ano man tayo, gagala man tayo, may limitasyon.
Tsaka, mm, mm, tsaka dapat may maiwan talaga.
Oo. Oo, may maiwan.
<laughs>
May maiwan at saka may limitasyon din kasi kahit sino pang ipagtiwala natin ang manok, hindi talaga iba talaga kapag tayo ang mag-ano, mag magtingin sa mga manok kasi hindi tayo napapagod.
Tama. Tama. Tama.
Kahit kahit ano pa, kahit nag na nabilad tayo sa init.
Mm. Mm.
Oo.
Mamaya, magpapatuka pa yan.
Oo. <chuckles>
Tapos sa pagpapatuka ng mga manok guys, mga mahigit isang daan na nandito, siya mismo ang nagpapatuka.
Oo.
Nagpapainom.
<chuckles>
Ah, yun. Tsaka guys, yung mga hindi nakapanood sa mga previous vlogs namin, mga previous videos ni Boss Necole, atras nyo, hanapin nyo, hanapin. Makikita nyo doon kung paano nagsimula, paano ko siya nakilala. Nag-umpisa kami, ito lang, pa-banjing-banjing lang.
Do <chuckles>
Ha? Tapos, nakadalawang bisita, nakapangatlo, pang-apat na ngayon, no?
Pang-apat, oo, pang-apat na.
Yun. Every punta ko dito, nakikita ko na may development talaga.
Oo.
Yun ang nakakatuwa, mga kakugi. Uh, ako sa part ko, talagang nasisiyahan ako, natutuwa ako na nakikita ko yung mga binisita ko na nag-asenso ba, nag-i-improve.
Mm.
Tsaka minsan, nasasaktan din ako pag may mga mga nag, mga subscribers, mga viewers natin na nagsusumbong sa atin. Boss, si ano, itong ginawa niya sa akin. Pinasasaktan din ako.
Mm, oo, siyempre.
So, oo, kasi parang ganun naman talaga ba? Uh, turing ko sa lahat ng mga nabisita ko, sa lahat ng mga viewers ko, part na kayo sa Team Kakugi.
Oo, tama.
Oo, kaya Team Kakugi, parami ng parami tayo. So sa lahat ng hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na mga Kakugi. Baka hindi natin malaman, hindi natin alam.
<chuckles>
One of these days, makarating ako dyan sa lugar nyo.
Oo.
Di ba?
<chuckles>
Halos lahat ng lugar dito sa Pilipinas may manok eh.
Oo, sobrang dami.
No? Mm.
Mas marami pang nag-alaga ng manok. <chuckles>
Oo nga. So yun mga kakugi, hanggang dito na lang muna ang episode na ito. At saka tuloy-tuloy pa to mga kakugi, tuloy-tuloy. Every time na makadaan tayo dito, pag di, hindi busy si boss, uh, daan lang, tingnan natin kung anong mga available niya dito.
Oo.
Boss, thank you kay boss ha. Masarap na, masarap na ano, uh, seafoods.
<chuckles>
Mga kakugi, tandaan palagi, basta magkugi, dunay maani.
<chuckles>
Okay. Cat Felix.